Tom, Kenji, salamat ha. Hintayin niyo na lang ako sa baba. Mag-usap pa tayo.
Mommy, ano po yan?
Pampahaba ng tulog ng daddy mo. Kailangan siyempre ng mahaba-habang pahinga. Manuel, ito na ang simula ng bagong buhay natin. Babawi ako sa'yo. Hindi na kita pakakawalan. Hindi na rin ako papayag na may sumira pa sa pamilya natin. Hindi ako titigil, Manuel, hanggat hindi mo ko natututunang mahalin uli. Hanggang sa ako na lang talaga ang mahal mo.
Hayop talaga yung Hazel na yun. Hayop na yun.
Nay? Nay! Nay! Nay!
Wala rin kami napala eh. Hindi daw nila alam kung saan dinala ni Hazel si tatay.
Nay, gusto ko makausap si tatay. Hindi pa ako nakakahingi ng tawad sa kanya, Nay. Hindi niya pa alam na napatawad ko na siya. Nay, hanapin natin siya. Please.
Pero paano, ate?
Kasama nila si Jessica, pero kanina ko pa siya tinatawagan, hindi niya ako sinasagot. Ikaw, Nay. Baka pag ikaw ang tumawag sa kanya, sagutin ka niya.
Aasa pa rin ba tayo sa malditang yun? Hindi pa ba obvious na nakipag-connive siya sa mommy niya? Ito po yung matagal ko nang sinasabi sa inyo eh. Hindi niyo ako pinapaniwalaan.
Pagamit ako ng telepono mo, ma, ha?
I'm sorry, Tita Felma. Sorry po talaga. Ako po yung product ng kasalanan nila Mommy and Daddy sa inyo. And yet, you were so kind to me. Hindi niyo po pinafeel sa akin yung galit niyo. Thank you po, Miss Felma.
Tita Felma. Jessica? Jessica, nasan kayo? Saan niyo dinala si tatay?
Jessica, anak, nag-aalala kami. Hindi dapat nilabas ni Hazel si Manuel sa hospital. Jessica, anak, sabihin mo na. Nasaan kayo?
Jessica, nasan kayo? Hello?
Jessica.
Mom.
Hindi ka talaga marunong sumunod.
Mommy, worried lang po sila kay Dad.